Awak! Ah, sila. Awak! Oh, guys, pasalubong akong saging. Paborito na nila to. Hinog na saging.
Wiggle, wiggle.
Awak! Ah, sila. Awak! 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 Ito. Saging, oh, saging, oh, saging. Awak! Awak! Yan oh. Dali. Oh. Ayun, pakita sa saging dali. Salubong. Oh, guys. Pasalubong akong saging. Paborito na nila to. Hinog na saging. Ayun na, oh, may dumating na oh. Yung iba wala kasi gabi na. Mag-aalas sais na, madilim na. Humabol lang ako para makakain sila. Awak! Ah, ah. Hmm. Ano? Mm, mm, mm. Ah. Awak! Paborito na nito, hinog na saging saba, oh. Hmm, diba? Ayan guys, oh, hinog na hinog, oh. Sarap, oh. Awak! Nasaan na kasama mo? Wala na, umapon na. Mm, mm. Awak! Ayan guys, ang laki ng laman, taba, oh. Sarap, oh. Mm. Nasa iba, wala na. Nagbatog na. Awak! Mm. Mm, mm. Mm, mm. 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 Susunod na lang guys. Wala nang iba kasi magagabi na. Nandun na yun sa mga puno na kanila, kanilang hinahapunan. Wala na oh, iisa na ito. Mm. Pero nakakatuwa, may isa pa rin na sumalubong sa akin. Oh, oh. Awak! Tignan mo guys, madilim na oh. Tignan mo, eh, ganun mo sa bundok. Tina. Hmm, galing, tinago. Guys, meron siyang tinago dito. Oh. Yeah. Ito. Ayan oh. Ayan oh. Tinago niya, tapos tinabunan niya. Bibigay ko ulit, ah. Tingnan natin kung itatago niya. Oh. Mm. Oh, dali. Ah. Mm. Ayan. Yan mo kung tatago. Tingnan natin guys, tutukan mo kung itatago. Ayaw. Ito. Kaya niya tinatago kasi busog na siya. Mm. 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 Yan, yan. Tingnan mo, tingnan mo, itatago. Ha? <laughs> Yan. Busog na. Eh, nauuhaw. Busog na ikaw, busog na. Oh, alis na kami ha, uwi na kami ha. Uwi na kami ha. Okay na guys, iisa lang ang sumalubong. Kasi mag-aalas siyete na lang hapon. Ay.
Ayan oh, six forty. Awak! So panahon na para sila ay bumatog o humapon sa puno. Kaya yung iba sigurado nagpapahinga na. Kasi magdidilim na. Ito may natirang isa. Pumunta pa rin sa akin. Awak! Ah, ah. Si Gabriel. Ah, ah. Ayan oh. May, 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 meron pang isa na pumunta sa akin. Oh, wala. Nasaan yung mga kasamaan mo?
Wanderis, wala na yung iba kasi sa totoo lang magdidilim na.
Pakakainin ko sana ng saging. Oh, wala. Nag-iisa ka lang ngayon.
Tiyak sila ay nandun na sa kanilang mga hapunan.
Ano? Ano, uwi na kami ha. Palipad ko.
Nakakatuwa lang itong isa guys, nung marinig ako, agad na lumipad at sumalubong pa rin sa akin.
Ano, uwi na kami ha? Uuwi na kami.
Sinadya ko talaga sila para pakainin ng paborito nilang prutas, yung saging na saba na hinog.
Bibisitahin na lang uli namin kayo sa susunod ha. I love you, I love you, I love you.
Kahit nilaga, gustong gusto nila ang saging na to.
Ay, umalis.
So nagkataon nga lamang, naiisa na lang siya na sumalubong sa akin. Pero nakita nyo naman guys, di ba? Tinapon ko na siya, pinalipad ko na pero ayaw pa rin umalis. Gusto ring makipagbanding sa akin. Ramdam na ramdam ko na miss na miss din ako makita at makabanding ng mga kaibigan kong mga uwak.
Mm-hmm. Mm-hmm. Alis na kami ha. Mm-hmm. Alis na kami. Mm-hmm. Mm-hmm. Uuwi na kami. Ano? Mamimiss kita. Mamimiss kita. So wala na yung mga kasama mo. O baka tamaan yung braso ko ha. Masakit. Yung ano lang, yung relo lang ha, yung bracelet lang. O guys oh. Nakakatuwa guys kasi makikita nyo ng close up. Ano, ang uwak. Ayan guys oh. Kompletong kompleto yung balahibo ng buntot niya tsaka pakpak niya. Tsaka napakakinis guys ng kanyang pakpak, kanyang balahibo. O yun pala tandaan na talagang siya ay malayang malaya at hindi nakakulong dahil walang damage yung kanyang mga pakpak. O ano na, ba't pinanggigigilan mo na yan? Uwi na ako. Uuwi na ako. Bye-bye. O ayan guys oh. Nakita niyo yung kabundukan oh. Mm. O, di ba? O, bibisitahin ko na lang uli kayo sa susunod ha. Sa susunod. Ayun, may isa pa. Yun. May humuni guys, may humuni. Awak! Tak-ak ah! Ayun, may isa pa oh. Guys, nakita niyo sa una-unahan, may isa pa. Awak! Teka dito! Ali, para makano ka ng saging. Ayun guys oh. Ayun. Ayun guys oh. Teka na rito. Ayun, yun guys. Ayun na. Mm. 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 Dali. Ay. Ang kagat niya oh. Oh, di ba? Oh, di ba? O, ikaw busog na to eh. Hmm. Hmm. Oh, di ba?
Sa mga nagagalit kapag wala akong <laughs> dalang pasalubong sa mga alaga kong uwak, request nyo na to. Tuwing pupunta ako, magdala ako ng pasalubong. So ayan, may pasalubong na ako para sa kanila. Oh. Oh, guys, tinatago niya oh. Ayan ah. Ayan oh. Tinatabunan niya oh. Tinatago niya.
Papalo naman dyan kaibigan, papuso at pa-share na rin.
Kanya kukuha dito at itatago niya. Oh, dali.
Thank you!
Kuha.
At yan, Wanderis, kagaya ng inyong nakita, minsan ko pa silang iiwan sa bundok na ito para umuwi na kami, ako, sa bayan ng Real.
Ayan guys. Ayan guys, kinukuha niya ito. Ayan guys, ang laki oh. Itatago niya yan. Tatago niya yan guys kasi ang dami. Hapon na, nagre-reserve siya. Nagbaon. Dahil may tira pa sila, kainin ko na to. Sarap guys. Pa-subscribe na lang guys ng aming page ng mga alaga kong uwak. At sana maging saksi kayo sa tagumpay na mararanasan ng Wander Estong Vlog sa Dako-Dako roon. Thank you guys. Maraming maraming salamat. God bless.